Nandito kami ngayon sa bagong tirahan namin kasi dito may puno ng mangga. Ngayon, may nakakita kasi dito na classmate ng anak ko na may third eye na may nakita daw na kapre, ganun. Sila nakakita, hindi naman pwedeng sabi-sabi lang. So ngayon guys, ikutin natin dito ngayon. Madaling araw na ngayon eh. Siguro mga mag-alas 2. So lalabas tayo ngayon kasi hinintay namin yung anak namin. Natatakot din sila pagka tulog pa kami ngayon. Baka nandiyan sa labas. So guys, tara. Ito guys, yung puno ng mangga dito sa amin. Nasa loob namin ng ano yan, ng kusina. So tara guys, dito tayo. So ngayon guys, ikot tayo ngayon dito. Itong lugar na to, dito sila nakakita na may bata daw na palakad-lakad. Kasi yung dating ilaw dito, pinapalitan nila kasi kulay dilaw yung nilagay ng ilaw ngayon, kulay puti. Kasi masyado mabigat. Pagka may mga bisitang bata ng mga may third eye, nakikita daw nila dito may bata na palakad-lakad, tas may matanda. Tas doon sa puno, kapre daw. Anino lang pala nakikita sa kapre. So guys, ngayon, nandito ako para ikot kayo ngayon kasi ako lang mag-isa ngayon eh. Eh, kailangan natin ngayon para malaman natin sila. Kasi wala pa yung mga anak ko. Ito mga guys. Ang dilim, ito yung mga puno guys. Napakadilim. Kasi yung lugar namin, madilim. Pag ganito, tahimik na, wala na ibang tao, kami lang. Kasi nanibago rin kami, kalilipat lang namin dito. Ayun guys, ibang puno. So guys, kami. So guys, kaya inikot namin kayo kasi medyo naninibago kami sa lugar dito, mabigat masyado. Wala na, wala na mga tao rito. Dito guys, ito yung gate namin, napakalayo. Kaya alam na namin kasi hindi makapasok yung mga anak ko. Kasi uso rin ngayon ang nakawan, kaya medyo wala pa yung mga anak ko. So guys, halika. Eh, hanggang dito na lang kasi masyadong ano dito, madilim. Ang oras natin eh, mag-aalas 2 na yata ng araw. So hanggang dito na lang guys. Huwag sana kayo magsawa sa YouTube channel ko. Sana mag-like at mag-subscribe. Sana mag-iingat kayo palagi. Peace!